At yun nga mga kagulong, may another customer na naman po tayo rito. Isang mags na bagong-bago mga idol. Isang brand din po ito ng Mutakin. Ang ganda ng kulay, kulay gold. Alam naman natin, napakaagaw pansin po talaga pagdating sa kulay na gold mga idol. Bago po tayo magsimula, maraming maraming salamat po sa mga new followers ko po, sa old followers, sa Tapan, Rising Tapan, sa mga nag-share ng aking upload mga kagulong. Start na nga po tayo mga idol. Yan mga idol, ano po, sinasalang na po natin ito sa ating tire machine pero hindi po natin gagamitan ng duck head po ito mga idol. Ang mags na ito mga idol, taga rito sa aming lugar, ano po. Kilala naman tayo rito sa ating lugar na sa pag install nito ay kamay-kamay lamang. Power Tire nga po ang kanyang brand mga idol. May pabalot na rin po si Power Tire ngayon. 70/90 by 17 mga agulong ang ikakabit natin po dito. At ito nga po ang request nyo mga idol, 50 pesos. Pero ito po ay para lang sa mga followers ko na taga-sugid or taga-subaybay. Sa iba po talaga ay nagmamachine tayo or nagmamano-mano, 100 po talaga ang singilan natin ito. Mga idol, alam nyo kung bakit? Gumagamit po tayo dyan ng tire machine. Isa pa yan, equipment. Alam nyo mga idol, sa mga shop na ganito, 100 po talaga or 150, ano po, or 120. Pag tubeless po. Pero pag di interior mga idol, 50 po ang labor niyan. At dito mga idol, dumako na nga po tayo rito sa ating ginagawa. Pagdating po talaga sa mga power tire, mga tubeless at mga aftermarket na mags, kayang-kaya po natin i-install yan ng kamay-kamay lamang. Hindi po natin ginagamitan ng panikwat yan mga idol. Marami naman pong gumagawa niyan mga idol, hindi lang naman ako. Madalas po kasi sa mga ganito ay sinisikwat na lang ng iba na tamad naman na i-press na kaya naman. At mas maganda po talaga na hindi po natin gagamitan ng metal kasi diyan makikita ni customer na pulido ang ating trabaho. Ano po? Yan. Kahit sabihin natin na mano-mano pero pulido. At meron pang pa-tire sealant ang ating customer. Pagdating naman sa tire sealant mga idol, ano po, malaking tulong po ito sa atin yung mga tire sealant na nilalagay natin. May cons at cons din po yan mga idol. May nag-comment na naman sa akin na pag may tire sealant daw, hindi po daw sila mapaplat. Never po akong maniniwala sa iyo idol, ano po. Marami po tayong may mga tire sealant na binubulkanize dito. May mga tire sealant kasi mga idol, ang tire sealant, Hindi porket naka-tire sealant ka ay never ka nang hindi mapaplat. Mapaplat pa rin po yan kahit may tire sealant mga idol. Madalas nga po ang may tire sealant, running flat talaga at natatapon din yung kanilang tire sealant mga idol. Maraming case na po tayong na ganyan dito sa ating customer. Base po yan sa aking experience. Naman, hindi po tayo naninira mga idol. Experience ko po ito. Ano po? Nililinaw ko lang. Pagdating sa tire sealant, malaking tulong po sa ating mga rider yan. Pero hindi ka free sa flat dyan. Papagawa ka pa rin. Bagsak mo pa rin sa vulcanizing shop mga idol. Dito mga idol, tapos na nga po natin nagawa yun ano. At dito naman po tayo sa harapang bahagi mga idol. Ito, isang followers po natin to at taga rito naman. Pinagbigyan ko po at nagre-request ng wala bang discount. Ngayon mga idol, sa pagkakataon na yan, sasabihin ko na po talaga sa inyo, ang pag-i-install ko nito ay 100. Pero nag-request ang ating customer at maganda naman ang mood ko, pinagbigyan ko na po. 50 pesos lamang po yan mga idol, ano po, 50 pesos sa pamamagitan nito. May tire machine na, tapos mano-mano, legit na hindi magagalusan ang iyong mags, ano, kamay-kamay lamang sa pamamagitan nito ay hindi po natin nadedent yung mga pintura ng ating mags na kinakabit dito. Paglilinaw lang mga idol, 100 po ang singil ko rito. Dahil po yan, isang tubeless, hindi po yan di interior mga idol. Sa akin mga idol, pagdating sa pagkakabit sa motor, hindi na po sa akin nag-a-additional yan. Basta ang usapan dyan, 100 po lahat yan, may motor ka man or wala. Ang mags po natin ang pinag-uusapan dyan. Sa akin, considered na lang po sa customer na pag dinala sa atin ang motor at ipapakabit doon, wala po tayong additional dyan. Mags man or may motor mga idol, 100 po ang singil natin. Sa mga ganitong mags, pero sa mga click, panghulihan, NMAX, Aerox, iba po ang bayad at labor dyan sa panghulihan. Muli, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong lahat.